Nanawagan si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ng sama-samang pagtugon sa problema sa basura at sa kapaligiran, kasabay ng inilunsad na Kalinga at Inisyatiba para sa Malinis na Bayan o Kalinisan Program. Narito po ang report.
Kumilos tayo upang gawing maaliwalas at malinis ang ating kapaligiran. Dapat walang lugar ni puwang ang dumi, dugyot at dilim sa ating pamayanan.
Kalinisan at kaayusan sa komunidad. Yan ang tema ng mensahe ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa pag-anunsyo niya ng paglulunsad ng Kalinga at Inisyatiba para sa Malinis na Bayan o Kalinisan Program. Kasabay ito ng pagpapasinaya ng National Community Development Day ngayong araw. Giit ng Pangulo, anumang pagbabago na nais nating ipatupad sa ating kapaligiran dapat nagsisimula sa barangay.
Let us see in our barangay the changes we want for our nation. Let our barangays be the laboratory of workable ideas, a showcase of what we can achieve together, and proof that the basic government unit, the barangay, teems with best practices.
Bagamat ginagawa ng pamahalaan ang lahat para malinis ang mga pamayanan, hindi ito sasapat kung walang suporta ng mismong mga mamamayan. At hindi lang mga makabagong makinarya ang maghahatid ng solusyon sa ating mga basura.
It will be won by citizens equipped with a habit not to litter and whose allegiance to a clean and green community has become second nature to them. Our rivers are not sewers through which trash flows out to seas that have become cesspools of our waste. We cannot spend tens of billions a year collecting garbage whose volume could have been reduced through individual daily reuse and recycling. Filipinos do not deserve dirty, dingy, or dark communities.
Sa usapin naman ng solid waste management, isinusulong ng Pangulo ang paggawad ng parangal sa local government units na mangunguna sa paglilinis ng kapaligiran at sa mga proyektong mapakikinabangan ng kalikasan.
Iniutos ko ang mga kinauukulang ahensya na isama ang kalinisan sa mga performance guarantees ng mga lokal na pamahalaan. Ang paggawad ng mas malaking premyo at insentibo sa mga LGUs na kahanga-hanga ang mga nagawa sa kalinisan, ang pambansang paligsahan para sa gulayan sa barangay, ang paggamit ng Motor Vehicles Users Charge para sa pagpapailaw ng mga pambansang kalsada at lagusan, ang pagpapaigting ng kampanya laban sa single-use plastic at ang pagrerenda sa tila malarayot na paggamit ng tarpaulin.
Sa huli, iginiit din ni Pangulong Marcos na bukod sa pisikal na kalinisan, dapat ding isulong ang kaayusan at kaligtasan sa mga barangay para mas maging angkop para sa pamilya, lalo na sa mga bata. Dominic Almelor, para sa Bayan.